Oh, gaano kaliit na bahagi ng hubububa.
At mayroon akong katamtamang bahagi ng matatamis. Wow!
Wow, ito ang pinakamalaking paghahain ng mint jelly sa mundo. Nakita mo ba ito? Ano yan? Pasensya na mga kaibigan, pero hindi ko na mahintay na subukan ang aking gom.
Ang iTunes?
Ang galing! Masarap ito at maaari kang bumuo ng bula. Astig!
Ikaw!
Sige, wala yon. Espesyal at susunod. Sige, tara na.
Teka, pwede bang ako na ang sunod pakiusap? Ganon na lang.
Sige, magpaparaya na ako sa'yo.
Salamat, Jenny. Ang sarap. Wow, napakasarap naman. Tingnan mo yan. Ang lamig nito.
Ang sarap.
Parang may bago akong superpower. Ito ay yellow
Grass. Tingnan mo!
Ang galing. At palamig na ng palamig. Iligtas mo ako. Ako'y nagyayelo.
Romang ginto. Ay, hindi ako makagalaw. Hoy, parang nasobrahan ako. Pasensya na mga kaibigan.
Salamat.
Napakaliit ng mga cheese noodles na ito. Wow, mas maswerte si Ashley. Tama yan. At talagang masaya ako tungkol doon.
Wow, hindi ako makapaniwala sa aking swerte.
Nako. Kakain ba siya ng noodles? Sige, ikaw na mauna. Oh, anong bango? Kakainin ko ito ng maayos gamit ang chopsticks. Sandali, ano? Bakit ayaw lumabas? Sige na. Oh, ano ito? Kakainin ko ito ng walang chopsticks. Ang sarap nito!
Mga babae, ayos lang ako.
Oh my God.
Sa Roxy, hindi ito panaginip. Nakakuha ako ng napakalaking pakete ng pansit.
Kalma lang. May oras ka pa para ma-enjoy ito. Ngayon ako naman. Subukan natin. Oh, hindi ko inasahan na magiging masarap ito. Ang galing.
Ang sarap.
Paano naman ang ketchup?
Mas masarap ito sa ganitong paraan.
Ang mga noodles na ito ay may kamangha-manghang lasa ng keso at ayokong sirain ito sa ketchup.
Bakit? Naalis na ba ito? Okay, sino ang susunod?
Dumating na ang aking oras.
Huray! Masaya ako! Tara na, mga girls. Gusto ko pang mag-enjoy kasama ang ketchup. Hindi tulad ni Ashley. Hindi sapat ang isang cheese flavor para sa akin. Gusto kong maglagay ng maraming ketchup sa noodles hanggat maaari. Para mas maging matingkad at sobrang astig.
Ito ay isang kasya. Sa mga magandang wala akong simpleng tinidor. Meron akong gamit na pwedeng
Super bilis! Panahon na para ilagay ito sa bibig ko.
At ang isang pangangalawang kamay ay makakatulong sa akin dito.
Ako'y nasasabik! Parang hindi ako kumain ng buong buhay ko para lamang pahabain ang kasiyahan ngayon. Ah, ang sarap! Ah, hey, mukhang nabaliw si Kenny. Siguradong ganun.
Alam ko.
Mukhang mangha-mangha. Ano? Sandali, kakasimula ko pa lang. Hindi ito maaaring tapos ng gano'ng kabilis. Oh, mga bagay, sayang ang kulit ninyo. Patawad at nadala ako. Hindi ba ito sa'yo? Oo. Oo. Salamat. Sana hindi mo alintana kung tatapusin ko ang bahagi ko ng ganyan. Oo. Oo, walang modo. Ang lupit tingnan yan. Oo, gawa ito sa marmalade. Biro lang yan.
Ito ay kamangha-mangha. Anong swerte! At halos
Makikita mo ang coat ko dahil napakaliit nito at mas mabuti na kaysa wala. Okay, astig yan. Nag-e-enjoy ako sa bawat kagat. Oh, hey Ashley, iwan mo ito sa akin.
Kaya,
Halika, akin ito.
Okay, mayroon pa akong isang buong medium na Coke dito at maaari kong gawin kahit ano rito.
Una, hatiin natin ito sa dalawa.
At ngayon, hatiin natin ito sa mga piraso at pagkatapos ay sa mga kubo. Kita mo? Tingnan mo ang ideya ko, hindi ba masaya? Sige, subukan natin. Ang galing. Ito ang unang beses kong nakatikim ng marmalade na may ganitong lasa. Napakaiba.
Salamat!
Hoy, Kenny! Anong ginagawa mo dito?
Oh, nagbibiro lang ako.
Sige, ulit.
Kinain mo na ang iyong marmolada. Hayaan mo akong i-enjoy ito ng buong buo. Ang sarap.
Gusto kong kainin lahat ito ng sabay-sabay.
Sa wakas, binibilang ko na ang mga segundo bago ko matikman ang super mega cola ko. Anong sarap na pagkain ito? Hmm? Oo. Gustong gusto ko ito. Oh, kaibigan, oras na para tanggalin ang label mo. At tingnan natin kung gaano ka-cool sa loob. Oh, at may maganda akong ideya. Ibuho natin lahat sa pinakamalaking baso na meron ako.
Oh!
Ah! Oh, hindi yan ganun kadali. Ayos lang yan. Ngayon ay tutunawin ko ang lahat gamit ang hair dryer at magiging kamangha-manghang inumin ito. Oo! Oh, ang sarap tingnan! Oo, hindi na ako makahintay para tikman. Oo, oo. Sa tingin ko magiging mas masarap pa ito kaysa dati. Ipagpatuloy natin. Sa totoo lang, akala ko mas kaunting oras ang aabutin kaysa sa aktwal na nangyayari. Malapit na! Handa na!
Wow, wow.
Panahon na para tikman kung ano ang nakuha ko. Oh, ang bigat!
Aking pelikula?
Oo, oo, mas masarap ito kaysa dati.
Oh, gusto naming subukan na.
Kalma lang, mga tao.
Hindi ito naging maayos?
Roxy, ininom niya ito ng isang lagok. Oo, kamangha-mangha yun, mga kaibigan. Hoy, huwag mo nang pangarapin yan.
Nakakainis.
Ito ang pinakamaliit na bahagi nito na nakita ko.
At mayroon akong karaniwang bahagi ng matamis.
Talagang gusto ko ito.
Huray, nakuha ko.
Ang pinakamalaking bahagi at magiging astig ito, Ashley, ikaw ang una.
Sige, tingnan natin kung ano ang mangyayari. Aha. Ano sa tingin mo sa aking maliit na paputok?
Ayun na nga.
Aray! Pumasok sa mata ko! Naman!
Well, Tara?
Subukan mo ang Pop Rock ko!
Mukhang nagsisimula na ang mga paputok. Tingnan natin. Ang astig talaga. Gusto ko ito. Ano kaya ang mangyayari kung ilagay mo ang buong bag sa bibig ko? Or sige, maghanda ka na.
Ako! Sa tingin ko wala na itong kontrol. Ah, pasensya na. Hindi pwede. Wag yan. Oh, natapon ang bula sa mesa. Ako! Mag-ingat ulit kayo.
Oh, Saya, sobrang daming paputok.
Buhay pa ba ang lahat?
Umuulan ng
Tingnan mo kung ano ang bakla.
Kopi pare sa tsokolate.
Handa na akong magsimula. Wala bang problema, Mia?
Anong hindi kaaya-ayang sorpresa? Pasensya na, Susie. Ayoko ng maanghang. Lagi akong nahihilo. Huwag kang tumawa, Mia. Tingnan mo kung ano ang nasa iyo. Kinder Surprise. Gustong-gusto ko ang tsokolate.
Magandang marinig yan.
Sa akin lang.
May mas masarap dito sa silid.
Susie, lumayo ka. Pero ano ang gagawin ko? Ayokong kainin itong maanghang na sili. Siguro ayos lang kung haluan ng tsokolate. Alam mo, baka mas sumarap. Kailangan kong subukan. Sandali lang.
Pangalan, hindi ako magadali. Meron akong mas magandang ideya.
Ano ang ginagawa mo?
Hindi yung pwedeng dilalang ang tsokolate. Kailangan mong kainin lahat. Alam kong hindi mo ako pababayaan. Sige, tingnan natin. Madali ko itong matutunan. Hindi ako magpapawis. Nako, parang may sunog sa loob ng katawan ko. Mukhang kailangan mo ng magandang depensa dito. Hindi ko na mapigilan, nag-aapoy ako. Pwede bang sa kabila mo ibuga ang apoy, Susie? Patawad! Hindi ko na makontrol ang sarili ko. Kailangan kong uminom ng isang bagay agad. Ah, mas maigi na. Anong ginhawa? Tapos na ba talaga? Ang saya ko naman. Bakit ka natatawa, Susie? May uling ka sa mukha mo.
Sana, mas mabuti na ito.
Hindi! Hindi yan! Ang tsokolate kong damit mukhang...
Talagang aksidente ito, totoo. Ano ang pagkakaiba? Wala nang maayos ngayon? Wow, natili ang regalo. Super! O, tingnan mo. May isa pang Kinder Surprise. Ang astig. Swerte talaga ito. Kailangan nating tanggalin ang pambalot nito ngayon. Mas mabuti ito. Ngayon, aalisin ko na ang lahat ng ito.
Subukan mo! Ngayon, baby, ako ang tsokolate.
Mabuti at...
Pakitunguhan mo ako, pakiusap. Huwag mo nang pangarapin yan, Susie. Sinira mo na ang isang eksena ng tsokolate, hindi mo makukuha ang isa pa.
Ang takaw.
Bagong mga plato. Ang galing. Buksan natin ito ng sabay. Tingnan mo, mga puppet ito. Gusto kong ako ang unang humawak sa akin. Kakaiba, hindi mapindot ang mga button. Hindi ko maintindihan ito. Sira ba talaga ito? Ni hindi ko alam. Naku, natusok ko ito. Ngayon may butas na. Napakakakaiba nito. By the way, ang puppet ko ay amoy nakakatakam. Subukan nating dilaan. Wow, marmalade ito? Ang galing! Anong magandang sorpresa. Siguradong pwede ko rin kainin ng sakin. Teka, ano? Pwede ko... Hindi ko makagat. Masyadong matigas. Mababasag ang ngipin ko. Masakit. Ang mukha ko. Sa susunod, hindi mo lahat ipapasok sa bibig mo. Pasensya, wala akong oras para maabala sa kalokohan mo. Panahon na para kumain. Oo, mas lalo pang gumanda dahil sa tsokolate. Napakasarap. Hindi ko pa ito nasubukan.
Gusto ko rin yan, Mia. Pwede ba tayong kahit I-tree?
Bigyan mo ako ng maliit na piraso ngayon.
Alam ko na yan. Kailangan ko na lang umupo at maglaro. Teka, may naisip ako. Susubukan kong punuin ng tsokolate ang popper ko. Siguradong may magandang mangyayari dito. Hoy, saan ka pupunta, Susie? Kailangan kong ilagay ito sa ref para tumigas ang tsokolate. Tapos, at ngayon maghihintay ako ng kaunti. Oh, sa tingin ko tapos na ito. Mailalabas natin ito. Wow! May mga hiwa ang tsokolate. Malapit ko na itong matikman. Nasaan ka na, Susie? Ngayon, maiintindihan mo na ang lahat. Pinuno ko ng tsokolate ang puppet ko at inilagay ito sa refrigerator. Tingnan mo ang nakuha kong tile. Magaling yan. Sa tingin ko, maaari kang magdagdag ng mas maraming tsokolate. O sige, oras na para subukan ito.
Ganito ito.
Mabuti! Ilagay ang daga sa iyong bibig! Ano?
Wala akong duda na ito ay kahanga-hanga. Papatikim mo ba ako? Alam kong hindi mo gagawin. Sakim na gago. Kahit ano paman, gagawan ko ng paraan. Paumanhin, Susie. Akin na itong pop ngayon. Oh, ang mga gandang butones na ito. Gustong pindutin ng paulit-ulit. Nakaka-addict talaga. Kusang humahawak ang mga daliri. Sa totoo lang, masama ang kumuha ng bagay ng iba.
Huwag ka nang magbuga.
Hindi mo... Ibigay mo sa akin. Ibigay mo sa akin.
Ano?
Ano ang ginawa mo, Mia?
Winawasak namin ito. Hindi!
Susie, nasaan ka?
Ayos lang ba ang lahat? Nasira ang puppet.
Hindi mo dapat kinuha iyon.
Kasalanan mo ito lahat.
Kasalanan mo ito. O ang kalahati ay maganda rin.
Baka tama ka! Pwede itong gamitin! Gumana ito!
Hindi na ako makapaghintay na buksan ito.
Sige, salamat.
Yan ba ay mais? Baka maswertehin ka. Tignan natin.
Ice cream sa stick! Tama ka!
Oh, bakit hindi makatarungan ang buhay? Gusto kong maging nasa iyong...
Pakiusap. Kaya kong mag...
Salamat! Salamat! Oh, anong ginagawa mo, Mia? Hindi ito nakakatawa. Sa palagay ko, nakakatawa nga. Gusto ko lang mag-enjoy. Bakit? Wow. Oh, ito ay napakasarap. Bagay na bagay sa tsokolate. Naging totoong popsicle ito? Sana matikman ko ito. Sa tingin ko nasabi ko na kaya kong gawin ito nang walang tulong mo.
Huwag mong hawakan.
Ang sarap. Pwede akong magbigay ng masterclass sa pagkain ng ice cream na may chocolate glaze. Sa tingin ko malalampasan kita dito. Banal! Hindi mo ba napansin na medyo lumalamig dito? Ano? Hindi ako makagalaw. Hoy, anong nangyayari sa'yo, Mia? Kakaiba, walang reaksyon. Na-freeze siya. Mabuti, paborito sa akin. Sa wakas, matitikman ko na ang ice cream. Walang makakapigil sa akin. Oh, mukhang ang ganda. Maniwala ka sa akin, Mia. Kaya ko ring mag-ice cream tulad mo. Makukuha mo ito mula sa akin. Imahinasyon ko lang ba or may sinabi ka? Pasensya, hindi klaro. Okay, papainitin kita. Sigurado akong makakatulong ang gas burner sa akin dito. Kumusta ka, Mia? Bumubuti na ba? Oh, nakagalaw na ulit ako. Ang ganda nito. Salamat, Suzy.
Naku! Ang ice cream ko!
Sinagip mo ako.
Kinain mo!
Ah, ituring natin ito na maliit na gantimpala para sa aking tulong. Ah, kaya...
Oh, kung gayon, kailangan mong kainin ito malapit na.
Pangit din ng mais. Bueno, baka makatulong ang tsokolate para maging masarap ito. Susubukan natin ito ngayon. Sa ngayon, hindi pa naman masama. Oh, at ngayon ay lumalala na. Nalasahan ko na ang lahat. Ano ang ginagawa mo, Suzy? Naalala ko na kaya mong magluto gamit ang mais. Para dito, kakailanganin ko ang mga butil at ang lahat ng iba pa ay pwede nang itapon. Pero bakit mo kailangan ng kawali? Hindi mo pa ba naiintindihan? Gusto kong gumawa ng popcorn. At para dito, kailangan iinit ng tama ang mga butil. Oh, lumilipad sila sa mukha ko. Hindi ko ito inaasahan. Well, ayan na yan. Ang galing! Ito ay isang napakagandang plano. Alam kong magugustuhan mo ito. Sa ganitong anyo, mas gusto ko ang mais. Kulang na lang ng matamis na tsokolating glaze. Pero ayusin ko yan ngayon. Ang ganda! Perpektong bagay ang tsokolate. At ngayon, lubos ng handa ang aking putahe. Ayos, ang sarap ng lasa. Gusto ko pa ng higit pa.
Ano?
Susie, hayaan mong ipaalala ko sa'yo na mag-best friends tayo, kaya kailangan kitang bilhan ng inumin?
Joey!
Mabuti. Saluhin mo. Pero tinatapon mo sa lampas ng bibig? Tiyakin mong maganda ang pagta-target. Wala akong mahuli. Pasensya na, malabo ang mata ko. Ni hindi ka nagsusumikap. Pagod lang talaga ako, pasensya na. Ibigay mo sa akin ang popcorn. Kakainin ko ito ng walang tulong mo? Sa totoo lang, akin ito. Ay, nako. Nahulog mo ito. Kailangan nating mahuli.
Ito ang pinakamainam naming tulong. Wala iyon. Makatarungan.
Sa tingin ko, lahat ay patas. Matibay para sa akin at isang timba para sa'yo. Bago.
Mga paborito.
Balat. Ngayong pagkakataon, gusto kong ako ang mauna. Oh? Wow, Coca-Cola. Wow!
Na naglalakad lang?
Yan ang totoo, swerte ka. Ano kaya ang akin?
Gusto ko ng Coke.
Broccoli? Huwag naman sana.
Ouch! Magandang palakpak.
Aray, talo ka, magpakatatag ka! Huwag mo akong banggain, Mia.
Ano? Hindi kita tinutukso. Masaya lang ako sa tagumpay ko at iniisip ko kung paano ako iinom ng Coca-Cola na may tsokolate. Huwag na nating sayangin ang oras. Oh, oo. Hindi na ako makapaghintay na subukan ito. Anong nakakapreskong lasa? Ah, super! Ngayon, oras na para inumin ito kasama ang tsokolate. Sige, tingnan natin. Oh, puno na naman ng mantikilya. Bakit walang lumalabas? Mukhang masyado nang malapot ang inumin. Walang problema. Susubukan kong pigain ito. May sapat akong lakas para dito. Oh! Hindi ko nasalo at hindi ko nailagay sa bibig ko. Marumi na ang mukha ko ngayon. Anong dumi mo? Ayos lang ang lahat. Oh, ang sarap! Handa akong dilaan ang lahat hanggang sa huling patak. Wow! Mukhang talagang sulit ito. Alagaan mo ako. Ngayon, may broccoli ka. Sige na. Salamat sa pagpapaalala sa akin ng aking kabiguan. Hindi ko ito makakalimutan sa'yo. Ang baho ng repolyo.
Sobrang dami, kailangan mong patayin ang stir.
Ibuhos agad ang tsokolate dito. Maamoy ito.
Kahit ito ay hindi nakatulong sa sitwasyong ito, nakakasuka lang. Maganda. Ting.
Hinding-hindi ko ialaala sa kahit sino na kainin ito. Huwag mo akong pilitin. Kailangan mong tapusin ito. Kung pipilitin mo talaga, sige. Pero maniwala ka, walang mabuting mangyayari dito. Naku! Natatakot akong ilagay ito sa bibig ko. Mas mabuting gawin ko ito ng mabilis. Baka sa ganitong paraan, hindi ko malasahan ang kakilakilabot na lasa nito. Hindi! Nalasahan ko pa rin. Ang dami pa. Kailangan nating magmadali para matapos na. Sa totoo lang, naawa ako kay Susie ng kaunti, pero hindi ka mapipigilan sa pagpapagawa sa akin ng mga bagay na ayaw ko. Ito ang mga patakaran. Tumigil ka na sa pagdaing. Yan na. Iyon ang huling piraso. Masaya ka na ba? Wow, may tiyan ka na parang hipo. Naku, may mangyayari ngayon. Tama na, Susie. Sapat na ang pagpapasama ng hangin. Pasensya na. Oras na para magpaalam sa ating